Cook until wait. Yun! Luto na ang aking hapunan. Hello vlog! Welcome to my guys. Ang ulam natin ngayon ay galunggong. Lalagyan natin na sabaw. Yan, papakulo na natin yung kamatis, luya, tsaka sibuyas. Pakukulaan ko na. Ako lang naman kakain eh. Yan yung kangkong. Came from kangkong. Kulang-kulang yan. Yun, ready na yung sinaing ko. Malapit na. Ito lang ang aking ulamin ngayon. Marami na rin ito, limang piraso. Wala naman kakain eh. Ilagay na natin yung isda. Yun. Ano ba yung tuna maliliit? Tuna na maliliit. Siyempre, ready na natin yung salt. Konti lang ako mag-asin eh. Tadam! Magic sabor. Wala. Ilagay na natin si Kangkong. Si Kangkong. Yan, huwag na natin takpan. Hindi natin maluto. Tapos sisili. Until. Uh, wait until cook. Cook until wait. Yun. Luto na ang aking hapunan. Antayin ko na lang yung kanin. Oops, malapit na rin yung kanin. Mamaya-maya kakain na tayo.